Ngayong araw mga master, uh, lilinisin ko nga pala itong aking S N A T inverter one kilowatt twenty-four volts. So bali ilang buwan ko na itong hindi nalilinis, ngayon ko lang uli nabuksan. So kailangan po natin linisin to para palaging kondisyon yung ating mga inverter. Ayan po yung kanyang takip mga ka-D I Y at uh, kailangan na natin uh, linisin gamit po yung uh, paintbrush. Dahil wala tayong uh, panlinis tulad ng vacuum, kaya magtitis muna tayo sa ating panlinis na paintbrush. So kitang kita nyo naman mga ka-D I Y yung loob ng S N A T inverter, yung kanyang mga module, mga pyesa niya. Ayan po yung kanyang uh, toroidal uh, transformer. So malaki po yan mga ka-D I Y. So kailangan po natin palagi lilinisin yung ating mga inverter para hindi po kapitan ng dumi yung kanyang mga pyesa at hindi pasukin palagi ng uh, mga insekto para hindi po magkaroon ng uh, shortage yung ating mga inverter. So kailangan natin linisin para tumagal po yung ating inverter. So ayan po yung aking gamit na paintbrush dahil wala tayong uh, vacuum tulad ng uh, ginagamit ng iba. So tiyaga-tiyaga muna tayo sa mano-mano na paglinis mga ka-D I Y.
So ibalik na natin yung takip mga master, ayan. So yun, ilagay na natin yung mga tornilyo mga ka-D I Y. Ayan, itaas na natin yung breaker ng uh, inverter. So yun, may power na siya mga ka-D I Y at buksan na natin yung inverter. Ayan. Ayos, naka mode three po tayo mga ka-D I Y. Okay na, tapos na tayo maglinis. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan at sa inyong uh, solid na suporta. Paki-like and share po ng ating video at paki-follow po kung hindi ka pa nakapag-follow sa aking uh, page na to. So paano mga master, hanggang sa susunod na upload na video. Paalam!